Hindi pa masyado magaling si ano talaga eh. Bantayan nyo! Ano? Bupa, bupa! Guys, bupa, ang ganda niya. Medyo ano lang yung pagkabasag kanina eh, nasablay eh. Pero talagang napakaganda niya. Pag binasag mo yung itlog sa ilalim ng tubig dagat, talagang buo siya pati yung puti. Nasaan na? Sabi ko sa inyo, bantayan nyo eh.
Ayun o, ayun o. To, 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 to. Ayun o, bupa, bupa. Bupa, bupa.
Tatagalin ko na.
Ha?
Tagalin ko na.
Wag!
Asan na, asan, asan? Ang galing. Lalim naman.
Naluto nga niya amin. Ayun o, kita.
Guys, ang galing, ang galing niya. Ah, ulit. Tingnan natin ulit ah.
Mabuti, nagkakain. Tako.
Hmm, ito naman. Hi.
Doon na, oy! Doon, sa dulo. Dulo.
Madam, anong bigat naman
Ba't mga dulo pa? Kaya, diyan na ako sa banda riyan. Oh, hindi naman sa dulo.
Hala naman.
Dito na, oh. Dito, oh, sa may bangka.
Madam, dyan na lang, madam. Ano ba?
Madam, saan ko to ababa?
Teka muna, ah, muna natin.
Wala. Ninininininin. Gusto niyo spaghetti?
So subukan natin to guys. May nakita lang akong gumawa nito sa ibang bansa. Ngayon, nagdala talaga ako ng itlog. Tapos subukan natin to na ano, basagin ito sa ilalim ng tubig dagat. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Dapat doon tayo sa malinaw eh. So guys, abangan nyo.
Yan yan, malalim.
Let's go. Wait lang. So ayan guys, susubukan na natin.
Baka masama yung pag...
Pakita mo na itlog. Ayan guys, so bu buo yan. Pakita mo, no, talagang bumbo siya. Ayan. So babasagin namin sa ilalim ng tubig at titingnan namin kung ano talaga.
Birit. Birit ho. One.
Wag!
Panoorin ninyo.
Ang dami yan, ang labo!
Oh, taragis yan.
Na si Tutoy.
Ayun o.
Ang labo!
Paano ito? Ano, kapit ng kapit kayo sa akin?
Ang tanga naman yan, oh. Aba, sa laglag tanga.
Eh, kumapit sa akin?
Pero si Bobo.
Naka... Kumapit sa akin?
Ah, di kayo.
Basag yung pula.
Ang tanga naman ninyo, no? Ayos na.
Eh, paano yung dumikit sa akin ito?
Yung pula ang basag.
Ano? Hindi pa masyado magaling siya, ano talaga eh. Bantayan nyo! Ano? Bupa, bupa!
Bo.
Guys, bupa, ang ganda niya. Medyo ano lang yung pagkabasag kanina eh, nasablay eh. Pero talagang napakaganda niya. Pag binasag mo yung itlog sa ilalim ng tubig dagat, talagang buo siya, pati yung puti. Nasaan na? Sabi ko sa inyo, bantayan nyo eh.
Ayun o, ayun o. To, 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 to. Ayun o, bupa, bupa. Bupa, bupa.
Tatagalin ko na.
Ha?
Tagalin ko na. Hindi pa.
Wag!
Asan na, saan na, saan? Ang lalim. Lalim naman.
Ayun o, ayun o.
Naluto nga namin.
Ayun o, kita.
Guys, ang galing, ang galing niya. Ano ulit?
Ariyo, ariyo.
Tingnan natin ulit ah.
Galing yung bilog.
Yung, yung balay, ang bahayan, yan oh. Ayan guys, oh, binasag mo. Pakita mo. Yan. Close up, close up. Yan. So, hanapin natin, nasa na?
Rasan, wala. Baka tapakan nyo. Basta.
Uy! Mali. Mali ang banat mo. Hey! Tamasiwas naman dyan! Tamasiwas!
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Hoy! Ito, away mo. Yan, ito guys.
Dadaan sila sa ibabaw ng aking bangka.
Yan! An! Huwag ka matibay eh, ay. Tabanin din, ano? Wag! Buhay pa! Nakain, nakain nila eh! Buhay pa! Buhay pa!
Ano? Ay, nalapit na naman tayo ah.
I-clip mo ito, i-clip mo! Tara! Yan, yan na! Buhay pa! Ang lakas! Yan na, yan na, yan na. Mas malaki ang kalaban. Okay. O, dalawa sila, dalawa sila. Okay, okay, dalawa kayo. Hop, two versus one. Sugod, sugod. Yan na. Uy, kita sa camera. Taga-buka ka ka. Ito. Ito na. Ano, ano?
Lugi ako sa sabunutan ng sakit!
Ah, bakit?
Uy, huwag mo dali sa malayo! Ayan, lapitan mo muna yung maganda ako.
Pogi naman ni Brian.